Paano nga ba mag-display ng dalawang time sign or clock sa atin cellphone screen? Katulad nito, kung makikita nyo yung isa Manila at yung isa naman is Abu Dhabi, ibig sabihin ay pwede mong lagyan ng cellphone mo ng dalawang orasan. Perfect ito sa ating mga O F W, para hindi na tayo mahirap magtingin ng time. Kung gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na ito. I-open lang ang phone mo at itap ang screen ng long press. Dito may makikita ka na apat na option, piliin mo itong widgets at pindutin mo ito. Then swipe left at hanapin ang clock, pindutin ito. So, pag pindot mo ng clock may makikita ka na dalawang option na digital at dual clock, pindutin mo itong dual clock. Dito sa first city, i-type mo lang sa search bar kung ano bansa ka.